Good morning guys! Uh, welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan. Um, ngayong araw ay nag-aga akong gising. Ang oras dito sa amin ay four thirty pa lang. Uh, maaga akong nagising. Pasensya na po pala sa mata ko. Ayan. Medyo maga parehas. Tapos yung bibig ko uh, may sugat. Uh, huwag yun na lang pong pansinin yan. Ayan. Uh, maaga akong nagising kasi uh, may final kami ngayon sa school. At kailangan kong Uh, maagang kumilos kasi marami pa rin po akong ano dapat gawin. Magpaplantsa pa ako ngayon nung susuotin ko. Tapos uh, mag-aasikaso pa ako. Uh, yung mga kasama ko tulog pa dito sa loob. Ayan. Tulog pa sila. Ayan. Ako pa lang po yung gising at yun, maghahanda muna ako ng almusalan bago ako maligo. Ayan po, ah, habang nagpapainit tayo ng tubig para makapag-almusal, ah, nagpapraplansya muna po ako. Ayun guys, ako kunin ko na po yung damit ko. Ayan, gising na sila. Oh, gising na si Bombay, gising na si Madeline. Mag-almusal ka na, bay. Ayan, kukunin ko na ang aking mga damit na susuotin. Ayan. Ayan, ah, habang nagpapakulo po ako ng tubig, ayan, mag-aalmusal muna po ako. Ayan. Hindi na po ako nagkape kasi ah, masakit po dun sa bibig pag nainom ng mainit. Kaya tubig lang muna po yung iinumin ko. Ayan. Mag-aalmusal muna po ako at pagkatapos ko ay maliligo na ako para makapagbihis na po. Gusot-gusot po kasi siya. Ah, inukay ko lang po kasi to, twenty pesos. Kasi kung bibili pa is mahal. Kaya naghanap ako sa ukay. Ah, may uniform na ako para tipid. Ayan. Ah. <clears throat> Sasalang na muna po ako ng mainit. Pangligo ko na lang. Ayan. Habang nagpapakulo po ako, uh, magpaparlak-plancha muna ako ng damit. Para naman hindi sayang sa oras. Ayan. Kasi may final po kami ngayong araw, kaya kailangan nakakomplete uniform kami. Ayan. Painitin muna natin yung plancha.
Tapos kukuha lang ako ng pansapin dito. Uh, sila po, may pasok rin sila, pero maaga pa naman kaya hindi ko pa sila ginigising. Mga six po, gising na din yung mga yan. Mag-aasikaso na yun mag-almusal. Ang lagi pong nauna sa amin magising, si Bombay. Pero kapag naglalaro siya ng cellphone, ayun, laging anong oras natutulog. Tapos ko na rin po siyang plantsahin. Ihahanger ko muna siya at mag-aasikaso muna ako. Ayan guys, uh, nakaligo na po ako. Uh, mag-aasikaso na din po ako magbihis. Grabe yung sugat ko sa bibig ko. Mata ko maga, taas baba. Ayan, at kapit ko na ang aking mga susuotin. Magbibihis muna po ako. Ayan guys, uh, hello po. Ayan, nakabihis na ako ng aming uniform. At pupunta na rin po ako maya-maya. Aasikasuhin ko lang po yung mga dadalahin ko, yung gamit. Tapos yung mga ipipresent namin. Ayan, ayan yung uniform namin. Diyan. Ayan guys, pupunta na po ako ng aking kasuotan. Ayun guys, nakasunod sa akin si Bombay. Bye, uwi na, bye! Ayan, at papunta na din po ako ng school. Ayan, nakabihis na po ako. Naghihintay lang po ako ng masasakyan. Ayan, nakasunod sa akin si Bombay. Naghihintay akong tricycle. Mano ka ba? Masama ka?
Oo, saan ka kayo?
Ma-school ako.
Akala ko may lalaugan ka lang na na ano.
Hindi, ma-school ako. Ayan, mag-uwi ka na, bye! At masakay ako tricycle! Uwi na! Uwi ka na at baka surumpuhin ka dito. Dali na! Hindi na, magdun ka na. Magbili ka na lang ng almusalan mo dun. Andun si Madeline, tapos si Bibi to. Sa bahay, magpunta ka na at late na pati ako. Sige na.
Ay, talaga naman si Mayor Toma. Buti ka nga, nabili mo yung sa akin, hiram lang.
Ako nanghiram lang din.
Ikaw close Wala. Kinakabahan ako. Kaya pa ang laki.
Pang ilan ka, ate?
Welcome to my vlog. Ganon.
Hi guys.
Isa pa po.
Pag alis ko po, kaunti na lang yun. Bukas.
Taba. Ang tataba to sa camera. Mapayat.
Sabi pilit ko, umakyat ka, umakyat ka. Hirap na hirap lumagpas. Ano naman ito? Ano naman to? May piso pa yan sa taas.
Lagyan, di magagad ka ano pang ano dyan.
Akin na yung ano, abalita akin na yung
Pagka binakaiba sa vlog mo, mahal ka daw pang merinda na.
Uy!
Abalita. Tayo.
Tulala.
Masyado naman atang lalabas tayo ng one inch. O, subukan lang.
Happy birthday mo pa.
Happy birthday.
Happy birthday.
Ganyan lang.
Happy birthday!
Ate Yanessa.
Si Habalita po. Tapos si Habalita. Wala, wala si Adan. Si Adan po. Si Habalita.
Kuya,
Kalimutan ko si Ma'am. Birthday one ha?
Sinamilk tea.
Ay, dito sila? Oh, doon ako magpipicture.
Ikaw muna, pwede mo. Oo.
Girls muna.
Girls muna, girls muna. Tapos ako tayo mag-
Pag ayaw niyo tumayo.
Hindi kasi sila dalawa. Oh, tagilid. Nakaganon kayo doon, kayo nakaganyan. Nakaganon kayo, tapos nakaganyan. Ganyan.
Yan, dito ang harap ganito kay Miss, ano nga?
Ah, yan. Sa banal, Emily.
Okay, kay Badet, katulad nung kay Badet.
Kami, ganito na din, madam.
Tapos medyo iganon-ganon niyo yung, parang paharap yan, pero naka...
Pantay.
Okay na yun nga.
Look up, look up.
Gusto nila eh. Okay.
Aray ko.
Commercial break.
Sige, picture pa ako ha. One, two, three. Wait lang. Asan yung point five dito?
Usog ka lang ng konti.
Ayan. Sige, okay na. Hindi
Maliit.
Okay na ma'am, nakaganyan.
Sino po, ma'am?
Oh, picture ako ha. One, two, three. Sige ma'am, join na.
Okay.
One, two, three. Wala, nakasmile masyado. Sige, dali.
Ako lang. Cheese.
Ah, cheese. Waki po. Japan! Okay. Ano nga yun, ma'am?
Yung zipper, yung zipper.
Bulsa.
Zipper, zipper.
Nakaganon. Yarn.
Zipper nyo.
Seryoso.
Yung kamay sa zipper.
Pakit mo naman. Pakit mo naman sa
Usog ka kay ano, usog ka dito. Hindi, hindi lang. Tama lang yun, pero ayan.
Yung kamay sa zipper.
Hoy, pinasip, pinasipat mo mga kairag ang pakit lugod.
Mablood yan mamaya. Kasi birthday kahapon.
Sige, picture po ako ha. Dito muna sa akin ang tingin.
Ah, ganda.
One, two, three.
iPhone yun.
Hindi.
Okay, sige.
Guys.
Ah, boys.
Boys.
Yan kita.
Tapos mag-group tayo.
Hi guys, ayan, um, uwian na po kami. Ah, hindi ko na po natapos yung ano, yung video dun sa loob ng school kasi biglang nalobat yung city ko.
Kuti na lang tayo pag nag-ulan.
Kaya naputol siya. Ayan. Ah, magpapasalamat na lang po ako sa mga nanonood at sumusuporta sa ATE SHENNA T V Vlog. Um, thank you, thank you po sa walang sawang pagsuporta sa amin.